Hello guys. Subong na mapa foot massage ako kay kalain gid sang akon nga pamatyag sa akon nga tiil. Nagagamit kami sang electric foot massage. Hari siya guys, oh. Na. Nami gid sa pamatyag guys kung mamassage siya. Foot massager ini siya ang gamit namon. Nakatry man kamo sini guys. Try bala kamo kay nami sa pamatyagan. Foot massager. Nice gid siya guys.